Alam nyo, alam nyo kayo, nakakadismaya kayo. Mga Pinoy kayo naturingan tapos hindi nyo kayang diskartehan yan. Halika, tuturuan kita. Ha? Upo ka dyan. Upo ka dyan, manood ka. Ito gagawin natin. Okay, so, tuturo ko sa inyo kung paano nyo magamit yung lahat ng pro features ng CapCut. Pro features meaning yung mga features na normally binabayaran. Pero, dahil nga Pinoy tayo, kaya natin diskartehan yan. Magagamit mo lahat ng features, mada-download mo, masisave mo sa phone mo, at syempre mai-upload mo sa kung saan mang platform mo gustong i-upload yung mga videos mo gamit yung mga pro features ng CapCut. Again, it's free. Makinig ka. Baka magulat ka kung paanong magandang diskarte dito. Okay, diyan ka lang ha.
Okay, so para ma-demo ko to na maayos, papakitaan ko muna kayo ng uh, medyo maduming <laughs> sayaw.
I care for you.
Okay, so ito na yung video natin. So, bali nilagay ko na doon sa CapCut at uh, ginamitan ko na rin siya ng yung camera tracking na effect. So, ito yung isa sa mga pro features ng CapCut. Pero syempre, uh, so yan, may effect na siya. So yan, kung mapapansin nyo, merong pro na nakasulat dito sa taas ng uh, video na ginagawa natin. Ibig sabihin po niyan, eh meron tayong mga pro features na ginamit doon sa video. Ibig sabihin, kailangan natin bayaran yan. So doon sa loob ng CapCut, lahat ng mga uh, features, mga filters, mga effects na merong nakalagay na pro, ibig sabihin, babayaran mo dapat yan bago mo siya magamit. Kaya kung may nagamit ka mga pro features, ito ang lalabas sa screen mo kapag, kaila, kapag gusto mo siyang i-download doon sa phone mo. So syempre ayaw natin yun, yun ang iniiwasan natin. So ito na yung pinaka-importanting step na gagawin natin. So, uh, dito sa screen natin na to, ifo-full screen mo lang yung uh, view doon sa preview. Okay? Tapos, syempre, screen recording. Yun talaga yung gagawin natin actually. So, ayan, nag-screen record na siya. Ayan na yung video natin na may uh, pro feature. Ayan. So, ayun lang. Napaka-simple, napakadaling gawin, no? So, screen recording lang talaga yung keyword natin dito. So, syempre, ayaw natin magbayad ng mga ganyang mga apps kung pwede naman natin siya makuha ng libre, di ba? Mga diskarteng Pinoy lang talaga yung gagawin natin. So, ano pang hinihintay mo? Try mo na. Send mo sa akin. Sabihin mo sa akin kung ano naging uh, resulta ng sa'yo. Okay, tara.